Sa isang video production, hindi maiiwasan na magsagawa ng mga panayam o interview sa ibang tao. Kaya naman narito ang ilan sa mga dapat mong tandaan kung kailangan mong mag-interview.
Nandito na si Tropa!
Siguraduhin na ang subject o ang taong iyong i-interviewin ay nasa gitna ng iyong video frame. Kung nasa gawing kanan naman o kaliwa, siguraduhin na buo at kita ang medium shot nito. Kung gagamit ng portrait orientation, mainam ang pagkuha ng video sa subject ay nakapagitna at sakto lamang sa screen ng iyong smartphone. Pangalawa, dapat ding tandaan na sa pagvi-video ng interview ay nasa posisyon ang iyong smartphone sa level ng mata ng iyong subject. Dito mo rin magagamit ang iyong tripod upang nakasteady at hindi nagagalaw ang video kapag nag-i-interview. Pangatlo, huwag kalimutan na maglaan ng sapat na espasyo sa ulo ng iyong subject sa pagitan ng hangganan ng iyong video screen. Tinatawag din ito bilang headroom. Siguraduhin din na may maayos na microphone habang nag-i-interview upang masiguro na malinaw ang audio nito. At panglima, higit sa lahat, gawing natural ang pag-i-interview. Humanap ng background na naaayon sa content ng ating video o mga tanong. Layunin ng interview na magmukhang nakikipag-usap lamang sa iyong mga manonood. O ano mga ka-Aports, ready ka na ba mag-interview? Kita-kits tayo next lesson!